Okay, going to work na po <coughs> <coughs> dalan sa uma sa kita lawa kita ah, nang lawa sa una kan kaneng lawa dere guys lawa ng gamba ba ano? yeah, okay Good morning, good morning Going toward yeah, Ndia guys oh Ndia yeah, mending kita okay. gelawa saw na